Hi guys! Hi mga Maring! Ayan na naman tayo. Mag-vlog po tayo ngayon mga Maring kasi ano, Lunes na ngayon. Wala pa tayong vlog para sa Merkules sa ating premiere. Mahirap na. So, yan. Kailangan nating magyawyaw na naman dito, no? Kung napansin nyo, may malaking tagyawat yan. Ah, yan. Lagi yan, hindi na umalis mukha ko yung mga tagyawat na yan, mga, ay nako. Makakating tagyawat na yan. Hindi talaga tigilan yung pagmumukha natin, no? May white eh. So, yan mga Maring, no? Nakita nyo. Ayan, nakabihis lang ako ng pang-araw-araw na damit. Yung simple lang. Kasi po, ngayong umaga, punta po si Lolo sa doktor para sa kanyang injection na gamot, no? Treatment niya. So, tayo, uuwi muna ako sa bahay mga Maring para makapag-impake ako ng mga gamit. So, ang title po sa ating vlog ngayon ay First Day or First Time, or First Day na, unang araw ng pag-iimpake. Kasi hindi po talaga yan matatapos sa isang araw. Kasi kayo ba naman maglipat ng bahay tapos napakadami yung gamit. Hindi yan basta-basta ganun kadali. So, ngayong umaga, magkakaroon lang siguro ako ng oras na 2 or 3 oras sa pag-iimpake. So, bilisan ko mamaya. Tingnan natin kung maka-video tayo mamaya. Basta panoorin nyo na lang itong video natin hanggang matapos para malalaman nyo kung ano, gaano kabisi ang Mami Gracia. So, napakahirap kasi kakabunot lang ng aking ipin, no? Dito, oh. Ayan, kakabunot lang dito. Asa kayong pinakalas na ipin dito, oh. Ang dami kong tagyawat na maliliit, no? Hindi nawala kasi suki tayo niyan. Yung wisdom tooth ko na pinakamalaki, pinakalas, binunot. Sabay po yun binunot. So, nakita niyo naman sa unang vlog ko, di ba? Yung sinundo ko si Gabi. Grabe yung ano, kasi hindi pa tapos may tatlo pang nabubulok na naman, nag-start na naman nabubutas. Iwan ko ba, hindi talaga ako binayayaan ng matibay ng ngipin mula pagkabata mga Maring, kaya huwag na kayo magtaka. Kaya ang hirap po pag ang ngipin mo ay hindi healthy. Mula pagkabata, mula nung pinapanganak ako siguro, problema ko na yung ngipin ko. Laging na gibayuok, laging namamaga yung mukha ko kasi dahil sa ngipin. Ay, infection, ganun. Eh, dati pa naman mahirap ang buhay sa bukid. Kaya grabe yung pag-suffer ko sa tooth decay. So dati. So hanggang ngayon, kaya yung dito lang talaga sa baba, yung dito lang talaga ang matibay. So, pero dahil nagkakaedad na din tayo mga Maring, normal na daw yung ano ganun, masisira talaga yung ngipin natin. So yes, back tayo sa story. Magpapaking po ako ng mga gamit, tapos yun na nga, maglilipat po tayo ng bahay next month. So, iwanan na namin yung bahay na yan kasi marami nang sira-sira talaga na hindi naayos. So, ngayon, yung bagong bahay is under renovation pa. Hindi pa tapos. Ang bagal talaga ng mga lokal dito magtrabaho mga Maring. Lokal kasi yung kinuha ni mister na mag-renovate ng bahay. Alam niyo yun, parang pagong.
Yung pag-renovation ng bahay, pwede lang naman yun makukuha ng 2 o 3 araw kasi hindi naman malaki. May inaayos lang. Yung kagaya yung sa kusina, o inaayos lang doon. Kasi talagang, basta makikita nyo rin, maliit lang yung bahay eh. Maliit lang eh. Hindi namin kailangan ng malaking bahay talaga dito, mga maring, kasi lalo na yung sitwasyon ko na nagtatrabaho ako, lagi akong wala sa bahay. So, si mister lang at saka yung mga bata doon, at saka minsan naman, si Gabi nandito din sa akin at this moment, no, na nandito pa ako sa aking alaga ngayon. So, lagi akong wala sa bahay. So, sila lang doon. So, hindi namin kailangan ng malaking bahay. So, para sa amin, malaki na rin yun. Malaking malaki na rin yun kasi 3 kwarto eh. 3 kwarto, hindi din kalakihan yung mga kwarto, mga maring, maliit lang talaga yung mga kwarto niya. Pero okay na yun, pagkasyahin na rin namin yung mga gamit namin. So yun, magpapakay ako mamaya. Tingnan natin kung ano yung aking mapapaking, kung gaano kadami. So unahin ko na lang, basta mamaya tingnan lang natin, no, kung alin doon ang unahin ko kasi talagang magulo yung utak ko magpapaking. Basta mamaya tingnan na lang natin kung ano yung maano natin. Pero mamaya may daanan muna ako, dadaan muna ako ng clinic bago ako uwi ng bahay kasi kukuha muna ako ng gamot doon sa clinic para hindi na ako maano ba. Kasi actually sa Wednesday pa ako magkuha ng gamot, kaso lang baka maano ako, mga maring, baka ma-short ako sa oras kasi gusto ko uuwi din ako sa Wednesday para mag-packing din kahit 3 oras o 2 oras para ano, kasi hindi ako nag-o-off, mag-o-off ako sa Christmas pa. So sa Christmas pa ako mag-o-off, mag-i-impake na naman yung Christmas ko dito ay ganun, nag-i-impake ng mga gamit. Wala akong normal day lang sa akin, normal day lang sa amin ngayong taon. Wala muna tayong party-party ngayong taon. Babawi na lang tayo next year in God's will, no? Sa awa ng Diyos kasi ayan, busy talaga. So i-prioritize ko muna yung anong dapat kasi kailangan eh, kailangan talaga. So ayun, malaking gastos na naman, mga maring, kasi kailangan ko na naman sigurong i-dispose yung sofa namin kasi hindi kasya doon eh, hindi kasya doon sa bahay kasi maliit lang talaga yung bahay, tapos yung sala, tapos yung sofa namin sobrang laki, ang kapal, ang bigat. So maghahanap siguro ako ng maliliit na mga upuan, yung ano lang, yung siguro sofa bed na lang para kung may bisita, pwede patulugan doon sa sala kasi may aircon naman. May 3 namang aircon. Kung magiging apat yung aircon namin soon kasi si Gavin, lalagyan din namin ng aircon yun sa kwarto niya. Kasi lumalaki si Gavin, kailangan na yung magsarili. Pero dahil wala ako doon palagi, doon muna siya sa kwarto namin matutulog. Katabi ang mister ko. So yun, magastos na naman. So walang katapusang gastos talaga dito, no? Tapos ayun, grabe yung pagtitipid ko kasi Wala. Timing talaga Christmas, tapos maglilipat pa kami ng bahay. Ang hirap. Grabe yung, alam niyo yung kung sa malayo pa, ikat puro yung pagtitiis mo ba na hindi ka na lang kumakain halos kasi gusto mo muna i-prioritize yung ganito, ganyan. Pero tingnan ko muna, hindi pa sa ngayon magbibili ng mga appliances kasi tingnan ko muna kung ano yung magkasya doon or lilipat muna kami tapos mag-iipon pa din ako kasi wala na akong ipon. Eh, bayad dito, bayad doon. Kasi nagpa-renovate, kaya pinapaayos pa nga yung bahay. Ang dami naming babayarin, tapos ganito, ganyan. Ay, hindi ko alam kung makaipon pa talaga ako nito mga maring para sa ating project soon. Pero laban lang. Pray lang kay God na matupad yun. So, babalikan ko kayo mamaya mga maring ha. Magkuha lang ako ng gamot mamaya. Inintay ko lang si madam magbaba eh. Kasi si Lolo naligo pa. Mag-alis din sila mamaya alas 8. So ako din, kung ano sana, ngayon na sana ako alis eh. 6:40 na ngayon eh. Kaso lang, hindi pwede kasi si madam hindi pa bumaba. So hintayin ko muna siya. Okay? Pupunta po ako ng ano. Puntahan ko po yung aking asawa muna bago uwi ng bahay. Na ako dito. Tayo na lang tayo ng Grab. Nag-Grab lang kasi ako para makapunta doon sa aking mister para makapag-breakfast muna ako bago ako uuwi ng bahay para mag-packing ng mga gamit. Andito na yung Grab ko mga maring. Yung white na may na Axia, ayan. Ay, dito. Mga maring, nandito yung sasakyan namin nakapark. Ayun yung kaibigan ni Mister, oh. Parang kapatid na niya. Ilagay ko lang itong gaan yun nila. Bitbitin ko na lang. Hello guys, so ayan, hindi pa ako nangalahati. Nasa 3/4 out, 1/4 pa lang yung aking na-packing. Since 9 o'clock until 11. Now is already 11 o'clock guys. So medyo maalikabok po tayo, no? So ipakita ko sa inyo, nagpa-packing pa po ako ito. Kita niyo yan, wala na yung bakante dyan. Nasira na nga yung ibang lagayan dyan. Tapos ito dito. Ito yung aking mga napacking guys. Ayan, ginaganon ko lang siya kasi malapit lang naman yung lipatan namin eh. Nasa kabilang barangay lang po, isang district, ay isang lungsod lang, pero nasa kabilang barangay lang kami. Next, this barangay is Damay. Nasa ano lang kami, nasa Fosang lang kami. Fosang, barangay Fosang. Doon lang kami lilipat. So, magkatabi lang kasi ito, magkatabi Damay at saka Fosang. So, ganun lang, isang highway lang siya, tapos papasok na rin sa subdivision. So, malapit lang talaga. Tapos dito, ito yung napacking ko ngayon, mga damit, mga ibang mga gamit-gamit na maliit, yung mga bedsheets namin. So, medyo makalat na. So, ginaganon ko lang siya pagpacking. Yung ibang naman, mga plato dito, ilalim na.
Marami yan dyan. Marami yan siya, guys. Hindi lang yung makita masyado. Yan, yan. So yan oh. Yan, sa mga box box na yan, mga plato yan. Ang dami namin mga plato. So dito, hindi ko muna inagalaw dyan kasi makalat eh. Mga basura, nandiyan pa. Yung ibang mga basura. Tapos yung TV namin, buhatin lang yan. Kami lang magbubuhat dyan. Tapos yung mga aircon namin, tanggalin pa yan kasi ilipat natin sa bagong bahay. Tapos yan, yung mga ano, last na yan siya, guys. Last na yan mga decoration. Tapos itong sofa namin, guys, tanggalan ko lang ito ng mga cover. At saka siguro hindi pa naman sure, no? Siguro hindi na namin siya dadalhin. Ibibigay na namin ito kung sinong gusto. Kasi ang bigat po nito, guys, at sobrang laki. Sobrang bigat. Mabibinat po talaga ang magbubuhat nito. Sobrang bigat po talaga. Pero ito, dadalhin namin ito kasi magagamit man ito, guys. Ayan. Dadalhin namin yan. Tapos marami pang mga kalat. Tapos ito yung mga damit ko to nang lagay nito. Nasira na nga itong bag ko, guys. Oh, sobrang tagal. Grabe, oh. Sira na. So gamitin pa rin kasi malalagyan pa naman. Pero itapon na yan siya after or maybe lalagyan na lang siya ng mga gamit. Pang stock na lang, hindi siya pang travel. So tanggalan ko lang. Sayang yung mga cover na nabili ko. Tatlo pa naman yung cover set. Tatlong set yung cover na ganyan yung nabili ko, guys. Pero dahil nalakihan kami sa sofa, hindi siya bagay doon. Kumakain siya masyado ng space sa bagong bahay. Kasi yung bagong bahay namin, guys, ay pahaba yung ano niya, pahaba yung living room. Hindi siya kalakihan. So, hindi siya bagay doon. Magbili na lang kami ng sofa bed. Sofa bed kasi double purpose. So, ipapakita ko na lang sa inyo dyan kasi mayroon pa naman tayong ilalagay na gentle massage doon. Ito, yung ating massage chair na kailangan, importante ito, guys, eh. So, kailangan kumakain din ito ng space doon. So, itong table namin ng luma, guys, na sobrang kalat. Pakita ko sa inyo, hindi ko mahiya pakita niyan kasi yan ang katotohanan, guys. So, nagliligpit pa naman ako ngayon. Ayan, ito, nagpa-packing ako. Yung anong pwede kong ilalagay dito, nilalagay ko na para hindi ko makalimutan. Tapos yan, dadalhin namin yan. Ito, dadalhin namin. Kasi itong table na to, guys, nilagyan ko lang siya dyan ng ganito, linoleum, para hindi po siya tatagos ang tubig. So, tanggalin ko lang tong linoleum, pero ngayon ang katapusan ng buwan siguro or maybe next month bago lilipat. Bago magbuhat. Kasi ano po ito, removable po ito, guys, no? Removable po yung gitna nito. Pwede po siyang paliitan. So, siguro, magbili din kami ng bagong table, pero itong aming lumang table, ilalagay namin ito sa backyard. Sa lugar kung saan, basta doon lang din. Kasi sobrang laki po nito para sa aming maliit na kusina. So yes, marami po tayong bibilhin someday, pero lilipat muna tayo, no? Ayan, mga box. Oh, yan, empty pa to, empty pa yan, empty pa to. Ayan, ito, punuin ko lang ito, guys. Tapos babalik na ako sa trabaho. Ayan, kalat-kalat na dito, guys, kalat-kalat. So, ang bibilhin ko na sofa bed siguro, guys, yung ganitong sofa bed, kasi very, ano po siya, durable naman siya, guys, eh. Gusto ko yung ganyan kasi hindi siya kumakain masyado ng space. At saka kung mayroong makatulog doon, or yung anak ko makatulog doon sa living room, kasi may aircon naman sa living room, pwede natin siyang gawing bed. Pero magtingin-tingin pa ako kung anong klaseng sofa bed ang idadagdag ko kasi I was planning na ilalagay ko to sa room ni Gavin kasi yung room ni Gavin maliit din, pero tingnan natin kung anong magkasya. So yes, makalat pa dito.
So, hindi ko na siya tapusin dito. May mga basura pa nga ako dito, oh. Hindi ko muna siya tapusin kasi ang dami ko pang ano, mga damit pa dyan. Ganyan. So, hindi din ito mahakot agad-agad. Tapos ito, itong dalawa na to, baka itapon na yan. Pero gamit pa yan siya. Yung ano niya, air freshener na yan. Tapos ito, dadalhin din namin ito, guys. Ito, malaki ito. Lagayan na yan. O, ang daming mga, pipilian pa yan dyan, yung mga paninda ni Mr. Tong dyan. Ang dami na dyan mga gamit, dami na yan dyan pwedeng itapon. Kasi sa likod dito, mayroong storage sa hagdanan. So, yung storage yan, maraming laman, mga damit na iniwan sa amin, mga gamit, mga karton na lagayan ng mga bagahe. Tapos, ito naman yung ref namin na luma. Actually, itong ref na to, guys, ay umaandar pa, pero malakas po siya kumain ng kuryente at maingay. Ang compressor nito ay sobrang ingay dahil matagal na nga siya, guys. So, nilalagyan na lang ni Mr. dito ng towel pangpunas ng kamay. So, sabi ni Mr., ibigay na lang daw niya. Sabi ko, dalhin mo yan doon, ilagay mo sa likod kasi malagyan ko yan ng mga plato or mga gamit-gamit na pwedeng ilalagay dyan. Kagaya na lang ng mga gamit namin sa kusina kasi sobrang dami namin gamit sa kusina, guys, kasi mahilig na si Mr. magluto. Tapos isa pa, marami siyang malalagyan. Ayan, two doors kasi. Maamoy lang talaga siya. So, please comment below, guys, kung paano maalis yung amoy sa ref. Kasi sabi ni Mr., tanggalan daw niya ng compressor para wala na talaga siyang gamit. So, I was planning na ano talaga to, ayaw ko ipatapon. Kasi, tingnan nyo naman, pwede mo lagyan ng mga baso, lagyan mo lang siya ng tela dyan. Siyempre, hugasan natin. Lagyan natin ng Clorox yan para matanggal yung mga amoy. Pero yung pananggal ko ng amoy, guys, is ganito. Uling, pero parang hindi umiipik eh. So, hindi ko to ipatapon kasi nakita ko nga very useful. So, dito naman sa baba dyan, sa freezer na yan, pwede po yan siya lagyan ng mga ibang mga dry goods, yung mga, basta na hindi po napapasukan ng mga cockroach o anumang insekto. Amoy lang po talaga. So, magsusearch po tayo sa YouTube or kung ano pampatanggal ng amoy ba, yung parang nabuot na amoy, guys. So, sayang po siya itapon. Samsung po yan, oh. Samsung. So, yes, dami naman gamit, no? So, itong box na to, hindi pa po to nalagyan kasi po, hindi pa po ako tapos nagpacking dito sa kusina. Ang dami ko pang ilalagay. So, next na lang na off day ko, next na balik ko, pero basta, yun lang muna. Kasi ito, diretso lang yan buhatin yung mga ganitong gamit. Ayan, ilipat pa yung kowe namin, yung tubigan namin kasi kailangan yan, importante yan. Tapos, tanggal ito sa, ano, sa extra sa maid room na to. Wala kaming maid room doon kasi wala naman kaming maid eh. Tanggalin ko pa yan, i-reassemble ko pa yan, ano yan. Basta bungkagin ko yan siya, guys, kasi dalhin natin yan doon. Kasi pwede ko yan dalhin doon, ilagay ko yun sa likuran banda ng bahay para magagamit o malagayan siya ng mga You know, yung hindi siya nabasa sa ilalim. Basta, tapos ito yung ref namin na ilang years na ba to? Parang 5 years na itong ref namin na to. 5 years ito. Basta, ang dami pa namin mga gamit, no? So, yes. So, hanggang dito na lang muna yung ating vlog for today. So, thank you so much for watching. So, sana sa Wednesday, makalabas ulit ako at makapag-vlog ulit para sa Thursday. Kasi ang dami ko pa talagang ligpitin. Ang dami kong itatapon, ang dami kong ligpitin, lalo na yung mga ukay-ukay ko, guys. Kasi marami pa akong ukay-ukay na damit doon sa labas na sobrang nakakapagod. So I was thinking, dadalhin ko ba lahat o pipilian ko muna dito? Kasi ayaw ko kasi magkalat. Gusto ko pagdating doon hindi na masyadong kalat. Kasi nga yung bahay ay hindi naman ganito kalaki sa unang bahay na to. Ito malaki na tong bahay na to, guys, para sa amin. Pero I was planning, yan, magligpit, ligpit, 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 tanggal, tanggal para sa December 25, last na yun na pagpapaking ko kasi bago mag New Year sana, gusto ko nandun na kami nakatulog sa bagong bahay bago mag New Year. Sana sa 31 nandun na kami. So nakaligpit na kami, doon na sana kami kasi yung last day namin dito is January 16. Pero yun na nga, hindi naman yun agad-agad natin matatapos ang pagpapaking, paglilinis. So pahuli ko na lang yung mga ukay-ukay, guys, kasi talagang kakapagod. Unahin ko muna yung sa loob ng bahay na ma-organize para sakat din siya, timing din siya sa ating New Year at saka sa Chinese New Year. Kasi yung Chinese New Year natin is January 28, 29 yata. I'm not sure. So, sigurado naman yun na mag-celebrate yung asawa ko kasi yun ang New Year nila. So, sa New Year naman natin, itry kong mag-off kasi gusto ko magbigay ng time doon ako mag-celebrate ng New Year sa bahay para malihian po tayo nakasama ang pamilya. So, kahit isang gabi lang, kahit 31 ako mag-off tapos, ay, hindi pala pwede. Dapat 2 days pala ako mag-off, guys, kasi hindi pwedeng one day lang. Tapos sa 2 ako babalik dito. Sa 2 ako babalik sa trabaho kasi, ayan na nga. Mag-o-off ako sa 24, 25, tapos mag-o-off na naman ako sa 31 and 1. So, busy ang ating end of the year sa 2024. Pero thank you so much, Lord, kasi ang daming blessings na binigay niya sa akin. So yes, that's it for today, guys. Ang hagar natin. Doon ako maligo doon sa aking workplace kasi babalik ako agad. Pero thank you talaga kay Madam dahil binigyan niya akong time. Kasi timing naman din si Uncle nandun sa ospital. Pero siguradong nakabalik na yun. Pero hindi pa rin ako tapos sa aking trabaho, guys. Ang dami ko pa rin ililigpit. Pero hindi ko alam anong ilalagay ko dito na hindi siya masyadong bumigat. Ay, pagod. So thank you so much, Mati. See you, see you sa next episode. Bye-bye.